So ayan mga kainday, meron na naman silang ginilid dito. Ito oh, isang supot ng mga damit. Parang ano to ah, parang damit yata to ng pambata. Ito natatandaan nyo kahapon, di ba dito? May nakita na naman ako kahapon dito na sapatos, yun yun. Tapos, ayan o, parang meron pa yatang Hello Kitty yata yun na stop toy. So ayan, dito na tayo sa park. Dito natin siya bubuklatin kung ano yung mga tinapon nilang mga damit. Ayan. Ang dami na naman tayong mga damit, mga kainday. Oh, wow. Ayan oh, maganda pa siya. Wow. Sa tamang-tama pa sa anak ko to, oh, kay Rihanna. Oh, di ba? Wow, ang ganda din nito mga kainday, ano. Okay pa. Ito naman, sweater. Hmm. Ito naman leggings, or tawag yan, tights ba? <laughs> Ayan, kunin natin yung tights, tapos yung shorts. Short. Ito din, okay din ito. Oh, ano yung Ocean Park. Wow. Ayan, sweater din yan. Tapos ito naman is jumper. Ayan. Dress din ito. Wow, Uniqlo. Ayan, okay pa to. Sweater. Ayan, pero hindi ko na kunin tong mga sweater, makakapal. Ayan. Itong shorts, okay din tong short. Yan, tights. So, ayan. Bali, pipiliin ko lang mga kainday yung kukunin ko. Hindi lahat. Oh, wow. Ayan oh, okay na okay pa. Tamang-tama to kay Rihanna. <laughs> Ayan oh mga kainday, oh, di ba? Ang ganda. Yan oh, Uniqlo. Pwede pa yan, pambahay. Oh, wow. Okay din ito. Oh, may mantsa lang, pero okay yan, pambahay lang naman yan. So, ayan mga kainday, mga nakuha natin ngayon. O, di ba? Ayan.